Guys, good morning. Thank you so much. Thank you, Lord. Another day na naman. Salamat sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers. Umabot ako ng 100 plus. 129 yata yun. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Ano ka lang, bumaba ako sa Bisan kasi nga sabi ng ano, ng taga-maneho. Ano, nandyan yung sahod ko, Lord. Andyan na yung sahod. Nakuha na yung sahod. Isang buwan. Every ano kasi yung sahod ko, every 8, 8. Ayan ang sahod ko. Taiwan money to eh. Bilangin ko kung magkano sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. May binayaran ako ng ano eh, 21 at saka 400, ano, 30, 30, ano lang, 30, 36 kasi may binalik ako na 700, 70, at 26 pala. 724, binayaran ko 724, balik ko to. Sa pera natin guys, umabot ito ng ano, natanggap ko ngayon is, tingnan natin sa aking ano, sa aking tawag dito, sa ating kontrata, kung magkano ba talaga yung sahod natin ngayon. Asa na ba? Hindi na makita ang aking kontrata din eh. Ayan ako, Lord. Wala, hindi ko makita aking kontrata. Pero alam ko yung ano, yung apat na days yung overtime ko ngayon, guys. 4 na days. So ito, umabot ito ng, hindi ko alam, tingnan natin ang palitan sa atin. Tingnan natin yung palitan para malaman natin kung ano ba talaga. Tingnan natin sa Philmoney kasi doon ako magpadala. Palitan ng Taiwan money. Ayun. 1.75 guys in 1 101.75 yung palitan. Ayan. So, ang pera ko is ano, 21,000. 21,000, 21,000, 400. Ang natanggap ko is 400, at 300 pala. 3 at 200, 200, 240. Kasi 74 yung binili ko eh. Yung hiniram ko. So, 200, ano yun? 240 sa pera. Ayun, 200, hindi. 27,440 pala. 440. Mali ako. 400, Hindi. 440, 40, 224 pala, baliktad. Hindi na ako marunong sa pera nila eh. To 424, ayun. Times natin siya sa, yung palitan is ano, 1.75 eh. Times 1.75. Ayun guys. Kasama na yung overtime ko. Umabot siya ng 37,492 sa pera natin. Diba? Thank you Lord kahit pagod. Salamat dahil hiningi natin itong trabaho na to eh. Thank you Lord, thank you na saka itong pag-YouTube ko. Thank you sa mga subscribers guys. Share ko lang. Share ko lang. At magandang araw sa ating lahat. Ayan, ayan. Ito na yung sahod. Yan, padala na natin ito mamaya. Malakas pa ang ulan kasi. Pero magtira ako ng ano, ng mga pambayad, bayad sa school ng anak ko, gano'n. At saka bayad din ng ano, yung allowance, yung bayad ng kapatid ko, yung binigyan ko silang allowance nila. Saka pagkain ng baboy, may nabenta naman kasi. Yung SS ko, nagbayad na ako ng ano, ito na lang November at saka December, hindi ko nabayaran kasi nagbayad ang kapatid ko doon sa ano, sa baboy na yung project na sa Pilipinas natin guys. Salamat, salamat sa mga nag-ano, nagsusubscribe sa akin. Thank you so much. Thank you. FW Boholana po. Thank you po. Boholana Channel, Liz Channel pala. Thank you so much guys. Share ko lang sa inyo yung karanasan natin dito. Pagod pero masaya tayo dahil hiningi natin ni Lord, binigay natin yung trabaho eh. Yung trabaho binigay sa atin. At sana naman, ano, mahalin din natin kahit minsan may mga trials, pero ganun din yun, ganun din yung buhay eh. Ganun ang buhay eh. Ang trials, hindi tayo maging strong kung wala yun, di ba? So, ano lang, don't make yourself stress lang, ganun. Saka pray. Ganun. Salamat at God bless po sa ating lahat at magandang araw.